Hello sa lahat! Bago ko pala ipakita sa inyo kung paano ko tinanim ang mga runners ng aking strawberry, konting update muna guys. Ngayon pala ay March twenty-four, twenty twenty-two. Pero meron pa ding mga pots na namulaklak. Ang iba dito pangalawang beses na nag-flowers. Ito pala yung mga Sweet Charlie variety ko. Dumarami na din ang kanyang mga runners. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang iba. So ito na pala guys yung mga unknown variety na napitasan ko ng bunga. So five pots lahat nakalinya dito. Dalawa ang hindi pa namulaklak. So ito naman guys ang huling malaki na pipitasin ko sa bunga nitong aking unknown variety. So ito pala yung isa sa ginagamit kong lupa sa tanim ko ng mga strawberries. Ito din yung sinasabi ko sa inyo dati na composted mga dahon at kitchen waste. Yung ilalim na na-compost na ang gagamitin ko dito. Ang mga ganitong bulate pala ay mabilis na mag-decompose. Karaniwan itong makikita sa ilalim na nakatambak na mga dahon, yung parang pahaba ang nguso na medyo maroon ang kulay na bulate.
Dito naman tayo sa nagsisilbi kong fertilizers sa aking mga strawberries. Ang garden soil, hinaluan ko ng mga balat ng prutas gaya ng saging, pongkan, pinya, papaya at iba pa. Hinaluan ko din ng balat ng mais. Pwede din ninyo itong lagyan ng dinurog na eggshells. At ang mga nakuha ko ditong mga compost ay nilalagay ko sa ibabaw ng mga pots, nakapalibot sa puno ng aking mga strawberries. Hindi na din ako naglalagay ng tubig dito. Meron namang moisture ang mga balat ng prutas, minsan may kasama pang mga laman. Mag-update na ako sa aking San Andreas o Kingberry. Ngayong araw ko na din kunin ang dalawang runners para itanim sa ibang pots. Nagsilabasan talaga ang kanyang mga runners simula nung tinanggal ko ang mga bulaklak nito. Dahan-dahan lang dapat ang pagkuha nitong mga runners para hindi maputol ang mga ito.
Pwede din naman kayong gumamit ng maliliit na seedling bag para saluhin ang mga runners. Ito lang talaga yung nakasanayan ko sa pagpapatubo ng mga runners, nilalagay ko sa gilid ng mga pots. Mamaya tatanggalin ko itong mga lupa sa ugat. Alamin kung bakit ko ito ginagawa. Dito naman tayo sa Sweet Charlie variety ko. Tatlo ang kukunin kong mga runners ngayon. Pipiliin ko yung may maraming ugat na para malaki ang chance na mabuhay.
Pagkatapos kong ipakita sa inyo ang paraan ko sa pagpapatubo ng mga runners at ang isa sa ginagamit kong lupa dito sa aking mga strawberries, ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano ko tinatanim ang mga runners dito sa mga pots.
Narito na ang mga ginagamit ko sa pagtanim nitong aking mga strawberry runners. Unang-una itong bunot ng niyog. Ito yung mag-hold sa lupa para hindi ka agad mahulog sa butas nitong pot.
Apat na klase na pots ang ginagamit ko dito. May times kasi na naubusan tayo ng nakasanayan nating pots, kaya bibili na lang ng ibang porma o sukat. Ito naman ay medium size soft pot na may habang five and one half inches at ang bilog naman sa taas ay seven inches. Ang sunod naman ay ang small size soft pot na may habang four inches at ang bilog naman nito ay four and one half inches. At dito naman tayo sa isa kong nabili na bagong soft pot na may ganito ang porma. Ang haba nito ay six and one half inches at ang bilog naman sa taas ay seven and one half inches. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ang ikaapat na pot na nasa itaas. Narito naman ang mga nakuha kong mga composted na mga dahon at kitchen waste. Kaya ko pala hinuhugasan at tinatanggal ang lupa dito sa mga runners ay dahil magkaiba sila ng lupa sa pagpapatubo ko at sa panibagong pots na aking pagtatamnan. At sasanayin natin sa panibagong lupa ang mga ugat nito. Kung pareho naman sila ng lupa, pwede nang hindi hugasan ito at direct nang itanim sa pot. Ganituhin lang natin ang bunot ng niyog. Make sure lang na meron pa siyang mga konting mga butas na kung saan dadaloy ang tubig kapag nagdidilig na tayo.
Lagyan na natin ng lupa itong pot. Itaktak muna. Saka ito punuin.
Ito na pala guys yung pang-apat na pot na iba din ang soil mixture. Meron itong composted na ipa ng palay at dayami, dried cow manure at garden soil. Dito ko ilalagay ang isang runner ng aking San Andreas. Ang haba ng pot na ito ay seven inches at ang bilog sa taas ay nine and one half inches. At ang pinaka-importanteng tandaan sa pagtatanim ng mga strawberry runners, huwag ninyong ilagay ang lupa sa bandang itaas ng crown at sa may bandang ugat. Dito sa gitna ninyo ilagay ang lupa.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.